Welcome back sa channel na ito. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang lungkot mo ba ngayon? At hirap na hirap ka na ba talaga? Dahil ikaw ay bigla na lang iniwan ng taong mahal mo. At palagi ka na lang iyak ng iyak sa tuwing naiisip mo ang partner mo. Kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo na wala namang sapat na dahilan. Gusto mo ba na siya na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa'yo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito? Gawin itong ritual na buo ang loob mo at ito ay makakatulong sa inyo para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawa ng ritual. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit itong papel. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at ibulong mo ito sa pangalan niya na nakasulat sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang iiyak sa kakaisip sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng pangsindi, lighter o pusporo at sunugin mo itong papel. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa maliit na plastic. At pagkatapos, sa tuwing ikaw ay matutulog, uunanan mo lamang ito. Ilagay mo lamang ito sa unan mo. At kinabukasan, ulitin mong gawin ang ritual. Isulat mo lamang ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. At bulungan mo ng spell at saka mo na ito sunugin. At ang abo ay idagdag mong ilagay ito sa plastic yung nilagay mo sa unan. Kunin mo lamang yung plastic at idagdag mo ang abo sa paglagay nito. At gawin ito hanggang 3 araw lamang. Ganon pa rin ang gawin mo. Isulat ang pangalan sa papel at saka sunugin. At pagkatapos ilagay ito sa unan mo. At pagkatapos ng 3 araw sa paggawa ng ritual, ay panatilihin mo lamang na ilagay sa unan mo ang ritual na ginagawa mo. At kung hindi ito safe sa unan mo, ay pwede mo itong kunin kung ikaw ay aalis at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.